Magandang buhay mga Ogang Tindera, eto na naman po tayo. Ayan. <laughs> So, sa araw na ito tayo po ay aalis, ano? Tayo po ay pupunta doon para masaksihan po natin yung isang programa ni Mayor Lani Cayetano, no? Bandang Lower Bicutan. So, pupunta po tayo doon para mag-vlog lamang po at pagpapatunay rin po yung kanilang pagtulong sa ating mga kababayan, no? Especially dito po sa lugar ng Taguig, no? Ang pupuntahan po natin ay po ng People's Day. So ano po ba yung People's Day ng Taguig, no? Sa iba-iba pong lugar, meron din po 'yan. People's Day, ito po yung special day po na yung pong mga ating kababayan na nangangailangan po ng mga tulong. At number one naman po talaga si Mayor Lani Cayetano, Senator Alan at Senator Pia Cayetano ay talagang tumutugon po sila sa kanilang mga pangangailangan. Ano po mga So, yun po yung programa ng People's Day, no? Ito po yung pagtulong sa ating mga kababayan. So, ano-ano po ba yung mga tinutulungan po? Nangangailangan po ng mga assistant, financial assistance ng mga may mga sakit, katulad ng may mga sakit, no? Yung may mga medical assistant po siya na yung mga kailangan po nila ng pang-chemotherapy nila, pang-dialysis po nila, at kumbaga mga PWD, gano'n, na talagang nangangailangan sila ng assistance. So, yun po yung mga tinutulungan ng mga Cayetano, no, dito po sa Taguig. At isa pa, yung mga solo parent, yan po, no, mga solo parent. No? Siyempre, sila po ay talagang tumataguyod ng mga anak nila as a solo parent, no, na walang mga katuwang sa buhay. Yung ano po ng toda, yung sa mga tricycle, ayan, nagbibigay din po ng tulong si Lani Cayetano pagdating po sa ganyan. Ano? Financial assistance din po sa mga pagpapalibing, financial assistance sa mga medicine na nangangailangan, at financial assistance po sa tulong medikal. Ayan po. So, yan po yung ibig sabihin ng People's Day, special day po ng mga tao na talagang nangangailangan. So, tara, samahan niyo po ako doon kung ano po yung kaganapan doon. Pupunta lamang po tayo doon para po mag-vlog at i-content natin dito sa ating YouTube channel. At gusto ko lang po rin kasing masaksihan at gusto ko rin po i-share po para sa inyo yung kaganapan doon at napaka sarap ng feeling at gusto ko rin po makita si Mayor Lani Cayetano, ano po, at mapagpa-picture man lang tayo sa kanya. At on behalf sa lahat ng mga tiga-Taguig, naku, maraming salamat sa inyo, Senator Alan Cayetano, Mayor Lani Cayetano at Pia Cayetano. No po, sila po ay talagang legit na tumutulong. Nakikita niyo naman po yan sa lahat ng vlogs ko, no? Marami pong salamat at hopefully magustuhan niyo po yung aking vlog for today. Alright, tara, samahan niyo po ako. Ang I love Taguig, no? Sabi nga nila, I love Taguig. Ang Taguig ay pag-ibig. Alright!
Dahilan kaya tayo magkakasama ngayon. Mamaya bibilang ako ng 1, 2, 3, tapos sabay-sabay tayo. Ito ha. Maraming salamat po, Senator Alan Cayetano. Number 2, maraming salamat po, Senator Pia Cayetano. Number 3, maraming salamat po, Mayor Lani Cayetano. Okay? Go! 1, 2, 3! Maraming salamat po, Senator Alan Cayetano. Maraming salamat po, Senator Pia Cayetano. Maraming salamat po, Mayor Lani Cayetano. Sila
Nag-isa ako sa kwarto, unan na lang niya ang kinakarga ko. So ngayon po ay napakapalad nyo mga sa solo parents sa siyudad ng Taguig. At pasalamat po tayo sa ating ate Pia Cayetano, Kuya Alan Senator Cayetano. At humanap po sila ng paraan, gumawa ng paraan para makakuha ng ayuda para sa benepisyo po sa siyudad ng Taguig. At kanina po, ang umaga pa kami dito, yung TODA, JODA, tsaka yung mga operators, binigyan na po namin ng pamaskong handog, yung pong matatanggap nyo. At kanina, nadatnan nyo yung mga fisher folks natin. Sabi nga, eh, baka kayo mabingwit pa ng mga fisherman natin. Nasa likod nyo sila, ayan, patapos na po sila. Kaya yun po, hinanda na muli ng ating punong lungsod.
Ating pakatandaan, ang tunay na diwa ng Kapaskuhan ay higit sa mga palamuti at pamaskong handog. Ito ay ang dakilang pag-ibig ng Diyos Ama sa atin. Pasalamatan natin ang Diyos Ama sa kanyang pagpapala at mga biyaya na nagbigay daan upang patuloy nating maabot ang adhikaing maging transformative, lively, at caring city. Sa pagpasok ng bagong taon, sisikapin naming mga lingkod bayan na maabot ang bawat isa kasama na ang mga bagong kabarangay mula sa EMBO na buong puso nating tinatanggap sa ating pamilya. Hiling natin na ang kislap ng ating mga Christmas lights at mga parol ay maging refleksyon ng pagmamahalan at pagkakaisang nagbibigay kaunlaran at kasiyahan sa ating mahal na probinsyudad.
Tayo ay mga tapat na lingkod bayan ng matinding pagnanais ay makapag
Magandang magandang tanghali po sa ating lahat.
Malugod ko po kayo tinatanggap sa ating People's Day. Ito po ay naging posible dahil po sa pag-grant ng hiling ni Mayora Lani kay Senadora Pia at kay Senador Alan. Tinanong po nila ako itong papalapit na Kapaskuhan at pagsasarado ng taong 2023, ano-ano daw ng mga sektor ang gusto ni Mayora na bukod sa Pamaskong Handog ng Taguig ay maabutan pa ng dagdag na tulong. Agad ko pong inisip, bukod sa TODA, mga magsasaka natin at mga mangingisda, ay ang mga solo parents. Kaya po kayo nandito ngayon. No? Kinikilala po natin na lubhang mahirap ang magtaguyod ng pamilya, lalo kung mag-isa-isa ka sa buhay. No? Si Senadora Pia po ay isa ding solo parent. No? Ako po ay lumiksi ng isang solo parent. Nakaka-identify po tayo dyan. Nagpapasalamat po ako sa mga kapartner ko sa public service dahil sa tulong po nila ay nagiging maganda ang sila ng magandang future. So ang request ko po sa inyo, huwag palampasin yung pagkakataon. Lalo na ang city natin, nakita nyo mula daycare hanggang college, andyan ang mga programa natin. Alam nyo kung tayo, kayo, nakalampas sa inyo yung oportunidad na makapag-aral noong panahon
Sa ating po mga solo parent na nagpapapicture sa ating Mayora Lani Cayetano. Kung kayo ay magpo-post sa ating mga social media, huwag niyo kalimutan. #ILoveTaguig, #LaniCayetano.
Ating probinsyudad.
Kaming mga lingkod bayan ay taus-pusong nagpapasalamat sa mga Taguigenyong matapat na nagbabayad ng kanilang mga buwis. Sa pamamagitan ng mga kontribusyong ito, tayo ay nabibigyan ng kakayahan na makapagpatupad ng mga dekalidad na programang nakatuon sa pagpapabuti ng kanilang pangkalahatang kapakanan.
Serbisyong may malasakit.
Pamamalakad sa isang lungsod ay nakakamit sa pamamagitan ng magandang ugnayan ng lokal na pamahalaan at ng mga komunidad gaya ng mga non-government organizations, mga cooperatives at iba pang organisasyon na itinatag para sa layuning magpaunlad ng kabuhayan ng mga miyembro nito.
Ngayong Kapaskuhan, kasabay ng pagningning ng mga parol at pailaw sa ating mga tahanan, ay ang pagningas ng ating mga pangako bilang mga lingkod bayan na magsilbi ng walang maliw sa ating probinsyudad.
Sa ating pag-alaala at pagdiriwang ng Kapaskuhan ay
Sinisiguro namin mga lingkod bayan na may sapat na bilang ng mga trabaho sa Taguig para sa individual career growth ng mga professional ng Taguigeño. Kasangga tayo ng bawat pamilyang Taguigeño sa pag-abot ng pangarap ng bawat isa sa pamamagitan ng ating mga programang pang-edukasyon para sa lahat, maging sa mga postgraduate degree programs.
Isa din sa mithiin ng ating lokal na pamahalaan ang maging isang lively city kung saan magkasabay na umuunlad ang urban at rural na aspeto ng ating probinsyudad.
Serbisyong may malasakit ang handog natin para sa mga Taguigeño dahil ito ang nararapat sa kanila. Malasakit para sa kapwa at pagmamahal para sa bayan. Serbisyong tapat sa lahat ng adbokasiya at programa.
Mahalagang bahagi ng ating komunidad ang mga kabataan. Sa ating probinsyudad, sinisiguro din natin na natututunan.